The orange orange.
Orange, orange talaga.
Sarap. Mga kababayan, ngayon po nag-abang tayo ng naglaot, nagbarter tayo mga kababayan ng isda. Ayun yung isda nila mga kababayan, no? Oh, ang dami oh. Ito mga kababayan, babartera natin ito siya ng mulberry. Ito siya yung isdang darag-darag. Masarap ito siya sa bawan. Nagalabas yung taba nito mga kababayan.
Sarap to sinigang.
Mga kababayan, yan siya, uncle ko. Sila yung naglambat, kasama niya yung kanyang asawa. Dito kasi sa amin mga kababayan, kahit na babae, sumasama talaga sila sa paglalambat.
Auntie mo.
Ito mga kababayan yung ihahalo natin sa ating sinigang na isda mamaya. Ito ang tawag dito mga kababayan ay talino. Kusang tumutubo lang talaga ito.
Nandito ako ngayon sa kangkungan ng pamangkin ko. Nagabili kami.
Ang tataba mga kababayan. Oh.
Tataba oh.
Mga kababayan, nandito tayo sa okra.
Okrahan. Wow, sarap. Gamot sa ulcer. <laughs>
Isa to sa mga healthy foods. Mga kababayan, linisan na natin yung ating isda. Masarap ito mga kababayan, mataba at kita nyo naman, kakakuha lang sa lambat, diba? Tingnan nyo yung taba niya. Ano, tingnan nyo mga kababayan, oh. Ayun. Taba niya. Yan yung orange na yan. Yan yung taba niya. Pag sinabawan natin ito siya mamaya, mga kababayan, talagang nagmamantika ito sa sarap.
Magandang araw mga kababayan. Ngayong araw ay lulutuan ko kayo ng sinabawan at gugulayan natin ng kangkong. Ito ay okra. Ito ang tinatawag na talinong. Ito mga kababayan, gamot kung sinasakitan ka ng tiyan. Ito kainin lang, sariwa siya. Ito ay gamot mga kababayan. Tayong tanglad para pangtanggal ng lansa.
Pampabango.
May sibuyas din tayo, may luya.
Prepare na natin ito mga kababayan para lutuin na ni nanay.
Prepare na namin para
Taba naman ang kangkong na ito.
ito pangtanggal sa stress. Maraming gamot ito sa sakit.
Sa inyo mga kababayan, anong tawag ng ganitong gulay?
Talinong ito sa amin. Pinupuson pa.
Yung dysmenorrhea mga kababayan.
Ito ang kakainin. Mga kababayan, ilalagay na natin ang tanglad para matanggal yung lansa at saka luya, sibuyas. At isusunod ko na rin itong okra para maglambot siya. Pakuluin muna natin. Ilalagay na itong isda. Asin.
Yan.
Wow, sarap! Lumalabas-labas ang taba.
Sarap talaga. Labas ang taba, oh. Yan, taba yan.
Orange, orange.
Orange, orange talaga.
Mga kababayan, luto na po yung sinabawan na isda ni nanay. Tingnan nyo mga kababayan, oh. Ayan, oh.
Latab-latab talaga.
Ma-orange talaga yung sabaw niya, 'di ba? Yan na yun yung taba niya kanina mga kababayan, naglabas na. Ngayon kakain na tayo. Thank you Lord sa pagkain. Maghigop tayo ng sabaw mga kababayan.
Sabaw pa sa isang mangkok.
Uy, sarap ng gulay.
Wow, sarap talaga.
May mulberry tayo mga kababayan.
Panghimagas.
Bunga po ito ng aking tanim sa bahay.
Ito na yung isda.
Sarap talaga ng sabaw. Sariwang sariwa.
Sarap.
Mainit-init pa.
Manamis-namis yung lasa ng isda.
Sariwang sariwa eh.
My favorite.
Paborito ko talaga yung sinigang.
Yung ulo.
Basta may gulay, masarap.
Ako, yung paborito ko rin sa sinabawan talaga yung mga gulay.
Sarap kumain sa tabing baybay. Gamot nga din daw to sa kanser.
Gamot ito sa ulcer, pero ito talagang paborito ko, lalo na kung ginataan.
Or nilaga, sawsaw sa bagoong.
Iba nga, diba? Nilalagay lang sa ibabaw ng sinaing. Ulam na agad.
Dito mga kababayan sa amin, mga pamangkin ko ay maniglambat. Paglabas namin sa aplaya, kahit wala kang pira, magtulong ka lang maghimutkot ng isda sa lambat. Marami na ang isda ang madadala mo pa uwi. Bibigyan ka. Karamihan kong mga pamangkin ay talagang pangisda ang kanilang trabaho. Pugita.
Paghibas mga kababayan, dadalhin namin kayo sa isla. Pupunta tayo ng isla.
Wow.
Kapag sa umaga ay hibas na yung ating dagat. Ngayon po kasi ay taob.
Grabe ang taba oh.
Isnay.
Orange, orange.